Grabe! Ito ang solid na food trip oh, sugpo.
Ngayong araw guys, samahan nyo nga pala kaming manghuli ng napakalalaking sugpo dito sa munti nating palaisdaan. Samahan nyo na rin guys kaming lutuin at food tripin ito. Dito lang yan guys habang palutang-lutang dito sa tubig. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys ay panibagong adventure at panibagong diskarte na naman kung ano ba ang pwede nating maiulam. Dahil nga guys sinabi sa akin ng tatay ko na malapit na daw naming lasunin o anihin itong mga natitirang laman itong munti naming palaisdaan ay kailangan na naming hulihin yung mga sugpong natitira dun. At dun nga pala sa mga nagtatanong dyan kung bakit napakaraming isda at mga alimango na huli dito sa aming mga mangroves ay eto nga pala guys ang isa sa pinakamalaking mangroves dito sa amin sa Mindoro. At ito guys yung tinatawag na brackish water, yung pinaglahok guys na tubig tabang at tubig alat. Kaya sobrang lumalaki yung mga isdang nandito. Tapos ayun na nga guys, ano, nakarating na nga pala tayo dito sa munti nating palaisdaan at nandito nga pala tayo sa ginawa nating kubong maliit dito sa gitna ng palaisdaan. Tayo na nga guys, ano, magsisimula na nga pala tayo mga pa ng mga sugpo na nandito lang sa ilalim ng ating palaisdaan. At grabe, napakaswerte ni Dugo ngayong araw, nakahuli agad siya ng isang malaking sugpo dito. Pero syempre hindi rin ako magpapatalo dyan at nakahuli ako ng isang hipon guys na banami. Ayan, napakalaki rin.
Hey guys! Oh! Laki! Ang laki!
Sugpo na naman guys oh. Sayang nga lang guys, eh, medyo malaki pa ang tubig. Kung maliit to guys, mas makakarami tayo. Ayan oh. Bilo. Ayos. Huli na naman. <laughs> Ayos, sugpo na naman. Ang sarap ng ating food trip nito. Oh, buhay na buhay. <laughs> Pumipisik-pisik. Let's go, wala pa tayo.
Eto nga pala guys, mga nahuhuli nating sugpo dito, yung mga tira-tira na lang ng mga nilagay natin nung nakaraan. Kaya dahil nga guys lalasunin na natin ay kailangan na natin silang hulihin.
Guys, huli na naman oh. Laki. Good size oh. <laughs> Ang swerte ko ngayong araw. Paramihan guys kami ni Dugong. Rico, tinik. <laughs> Hanap pa tayo.
Ang ilalagay nga pala guys natin dito sa ating munting palaisdaan ay mag-aalaga tayo dito guys ng mga banaming hipon. Mag-aalaga siguro guys tayo ng medyo maraming ganun.
Ay! Ay! Sugpo. Ano? Ay!
Dito nga guys sa point na to ay pinagyayabang na ni Dugong yung mga nahuli niya sa akin at mas marami na daw yung nahuli niya kaysa sa akin. Pero hindi ako guys papayag at ipapakita ko sa kanya mamaya yung mga nahuli ko.
Sugpo!
Guys, oh. Itim na itim yung mukha.
Ang buong akala nga guys si Dugong ay siya na yung pinakamaraming nahuli sa amin, pero hindi niya alam guys na sunod-sunod na yung mga nahuhuli kong sugpo dito. Talagang dalawa-dalawa pa sila. At nung pinakita ko na nga guys kay Dugong itong mga nahuli ko ay bigla siyang nagulat na mas marami pala daw yung nahuli ko kaysa sa kanya. <laughs> Kaya nga ayun, nagpanggap na lang siyang isda dito at nagpupusngat-pusngat siya para hindi niya mahalata na mas marami akong huli kaysa sa kanya. Pero sabi ko sa kanya naman ay okay lang na mas marami akong huli. Siya rin naman guys ang kakain at pufood trip dito mamaya.
Oh, Rico. Tinik. Ang sakit talaga mga tinik nito guys. Pag na ano siya, paltik. Ayan o, kita niya yan. Yung matilos na yan. Natusok yan sa kamay mo. Rico. Sakit. Ah, ayos. Sugpo na naman. <laughs> Ang dami ko ng huli guys. Oh, mas marami na kay Dugong. Nasaan si Dugong ay no? Ano? Wala kang huli. <laughs>
Dito nga guys sa part na to may nakapa akong isang alimango. Kaso nga lang guys, habang hinahanap ko kung saan siya nakaharap para hindi ako masipit ay biglang pumitaw yung isang sipit niya at nakatakas siya. Medyo maselan kasi guys yung mga ganitong alimango. Pag alam talaga nilang mahuhuli na sila ay sinasakripisyo nila yung isang sipit nila para lang sila ay makawala. Medyo malaki nga pala yun guys, kaya tinawag ko agad dyan si Dugong para mahanap namin dito sa part na to.
Ito na guys, yung mga nahuli natin sugpo. Ayan. Grabe oh. Ang sarap ang food trip niyan guys, mga sugpo na yan. Isisit and lalagyan natin yan ng butter na maraming bawang. Grabe. Tara guys, samahan nyo kami lutuin to. Let's go!
Pagkatapos nga guys nating manghuli, syempre alam nyo na yung gagawin natin. Kailangan nating lutuin yan para mai-food trip na rin. Nagtunaw nga lang pala guys kami ng butter dito kasi ang lulutuin nga pala guys natin ngayong araw ay buttered garlic na meron kasamang Sprite. Grabe, sobrang sarap nun. Kaya ayun, nilagay ko na rin guys yung napakaraming mga bawang na ginayat natin dyan. At yan nga pala guys ang magpapasarap at magpapalinamnam dyan. Lalagyan na rin guys natin ng ibang rekado na pampasarap, konting paminta, konting bitchin at syempre guys konting asin na rin. Tapos ayan, nag-opa pa tayo. Habang nilalagay ko nga guys dito yung mga sugpong nahuli natin, grabe, sobrang lalaki pala nila. At syempre guys, nakakapagtaka lang na ba't inuulam lang natin yung mga ganito kasasarap na pang food trip ha. Kaya sa mga makakasama sa amin sa mga adventure dyan, ito nga lang pala guys yung kakainin nyo at uulamin pagkasama nyo kami, ang mga napakalalaking sugpo at mga alimango. Para medyo manamis-namis nga guys itong kakainin natin mga sugpo, ilalagyan guys natin ito ng Sprite. Tapos guys yung sabaw niyan ipaiigahin lang natin para dumikit. At ayan, nauhaw pa si Dugong at tumikim siya ng Sprite dyan. At para mas masarap guys, lalagyan na rin natin yan ng oyster sauce para medyo malinamnam naman yung lasa niya. Ayun o, malinamnam. Sa sobrang excited na naman nga pala ni Dugong maluto ito, kitang-kita nyo naman na kahit may apoy na, hinihipan pa rin niya. Grabe, sobrang excited talaga nito laging maluto yung aming mga niluluto.
So yun guys, malapit na. Luto na pala. Luto na.
Pakinig na pakinig nyo guys yung kulo, ano? Halo-haloin lang natin, oh. Grabe! Ito ang solid na food trip, oh. Sugpo! Kanya lang guys, pansinin yung kawali natin. Sobrang puti niyan, wala kayong mabibili sa Shopee niyan. Limited edition ba?
Pero shipping.
<laughs> Kaya luto na guys, tara, food trip na tayo.
Kaya eto na guys, luto na itong ating uulamin mga sugpo. Kaya samahan nyo na guys kami pumud trip.
So yun, natapos na tayo guys magluto ng ating <laughs> pupudtripin. At nandito lang guys tayo, pakita mo sa kanila yung pesto natin. Nakalutang ba tayo dito habang kakain? Ito yung pupudtripin natin, oh. Garlic butter na may Sprite na sugpo. Ah. Pero syempre guys, kailangan muna natin magdasal. Pray muna tayo.
Pero syempre guys, kahit excited na tayong kumain dyan, eh, huwag pa rin natin kakalimutang magdasal at magpasalamat.
Ayan, ano pang hinihintay natin? Tara Dugong! Food trip na! Ah, ang lalaking sugpo nito guys. Oh. Wow! Ah, ako naman oh. Juicy juicy pa oh. Ah, sarap ng ulo. Ulo ng sugpo. Ito yung laman oh. Ang tataba. Ah! Solid!
Oh! Oh!
Oh! Sabay kanin oh. Kanin! Quality quality food trip na naman oh. Ah! Oh. Ang tataba pa ng sugpo natin. Grabe grabe talaga. Hmm? Guys? Ah!
Kita nyo naman guys kung saan tayo pumupod trip ngayong araw. Grabe, nakababad tayo dito sa tubig habang kumakain itong mga masasarap na mga seafood sa napakalalaking sugpo. Habang kumakain nga guys kami dyan, may lumalapit na mga isda sa amin at gusto nilang humingi. <laughs> Kaya hanggang dito na lang muna guys itong adventure natin. Huwag nyo sana kalimutang i-share. Kita-kits na lang ulit bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>